Magandang umaga, babasahin ko sa inyo ang kwentong Si Pilandok sa Kaharian sa Dagat na muling isinalaysay ni Virgilio S. Almario at iginuhit ni Kora Dandan-Albano. Makinig na mabuti. Pagkaraang magtago ng matagal, isang araw si Pilandok ay pumasyal sa bayan. Akala niya ay nakalimot na si Datu Usman. Pero nagkamali siya. Mula sa palasyo, natanaw siya ng sakim na dato. Agad nitong ipinahuli si Pilandok sa mga kawal. "Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa akin!" Galit na galit na sabi ng dato sa binata. Inutusan niya ang mga kawal na itali si Pilandok at ilagay sa isang hawla. "Itapon sa dagat ang manlolokong yan!" Utos pa ni Datu Usman. Dahil malayo ang dagat at mainit, napagod ang mga kawal. Pagdating sa tabi ng dagat, iniwan nila si Pilandok at natulog sila sa lilim ng mga punong niyog. Nagkataong dumaraan ang isang negosyante, sakay ng malaking bangka. May naisip agad si Pilandok. "Ayokong pakasal sa prinsesa! Ayokong pakasal sa prinsesa!" Sigaw ni Pilandok. Nang marinig ng negosyante ang sigaw, nilapitan nito at kinausap si Pilandok. "Pinipilit ako ng dato na ipakasal sa anak niya, pero ayokong makasal. Alangan ako sa prinsesa," paliwanag ni Pilandok. "Loko-loko yata ang taong ito. Lumalapit na ang swerte, ayaw pa," bulong sa sarili ng negosyante. "Kung gusto mo," sabi ng negosyante, "ako ang pakakasal sa prinsesa." Agad pumayag si Pilandok. Pinawalan siya ng negosyante. Nagpalit sila ng damit at ang negosyante ang pumaloob sa hawla. "Pagdating ng mga kawal, sumigaw ka na gusto mong pakasal sa prinsesa," bilin pa ni Pilandok bago umalis. Nang dumating ang mga kawal, sumigaw nga ng sumigaw ang negosyante. "Gusto kong pakasal sa prinsesa! Gusto kong pakasal sa prinsesa!" Nagtawanan lang ang mga kawal. "Naloloko na nga itong si Pilandok," sabi ng isang kawal. Agad nilang itinapon sa dagat ang kawawang negosyante. Pagkaraan ng ilang araw, bumalik sa palasyo si Pilandok. "Pilandok, ikaw nga ba si Pilandok?" Tanong ng dato.
Opo, mahal na dato, sagot ng binata. Nais ko pong magpasalamat sa inyo dahil yumaman ako. Ipinaliwanag ng binata na noong itinapon siya sa dagat, bumagsak siya sa isang kaharian. Pinsan ko pala ang hari doon. Binigyan pa niya ako ng maraming perlas, ginto, alahas, saka masasarap na pagkain. Gulat na gulat ang dato kay Pilandok. Ayaw sanang maniwala ng dato, pero dahil hindi nalunod si Pilandok, ay naniwala na rin siya. Kinukumbida nga pala kayo ng pinsan ko sa kaniyang kaharian, sabi pa ng binata. Lalong nanlaki ang mga mata ng dato sa sinabi ni Pilandok.
Pupunta tayo ngayon sa dagat para malaman kung totoo ang sinasabi mo.
Agad nagpahanda ng isang malaking hawla ang dato sa kaniyang mga kawal. Pagdating sa dagat, agad tumalon at sumisid si Pilandok. Nang lumitaw siya, isang malaking perlas ang kaniyang hawak. Ipinabibigay po sa inyo ng pinsan ko, sabi ni Pilandok sa dato. Nanlaki ng husto ang mga mata ng dato.
Kung sisisid ako sa kahariang iyon, tiyak na marami pang perlas at alahas ang makukuha ko,
sabi ng dato sa sarili. Agad pumasok sa hawla ang dato.
Ihagis ninyo ako sa dagat, pero pag gumalaw ang lubid, hilain ninyo agad,
sabi ng dato.
Isang linggo akong titira sa kaharian ng pinsan ni Pilandok.
At inihagis nga nila ang dato sa dagat. Pagkaraan ng ilang sandali, gumalaw ang lubid. Hihilain sana ng mga kawal ang hawla, ngunit pinigil sila ni Pilandok. Huwag kayong mag-alala, kinukuha lamang siya ng pinsan ko sa hawla, sabi ni Pilandok. Nang hindi tumigil ang paggalaw ng lubid, nagkagulo na ang mga kawal. Tulong-tulong nilang hinila ang hawla. Basang-basa at halos di makahinga si Dato Usman nang makaahon sa tubig. Sumuka siya ng sumuka hanggang maubos ang tubig sa kaniyang tiyan.
Nasaan na ang Pilandok na iyon?
Galit na galit na tanong ng dato nang magkamalay tao. Pero nang hanapin, wala na si Pilandok. Nakapagtago na ang matalinong si Pilandok.